At ito ang kanilang Baywalk ng Calamba, Laguna, you know. Yun, welcome back mga boss. At isang magandang tanghali sa inyo, you know? Isang makulimlim na tanghali dahil you know, parang uulan. Dahil kaya ng umaga ay uh, umulan dito sa amin mga boss, you know. At nung nakaraan mga boss ay nasyalan natin yung Cabuyao. At ngayon naman ay uh, ang kasunod na bayan mga boss, which is yung Calamba, Laguna, you know. At yan, kung nakikita nyo, nandito tayo nakatambay sa uh, pinaka-boundary ng Calamba, you know? At bago pumasok sa pinakabayan, dyan uh, may stoplight tayong uh, dyan sa unahan. At yung katapat itong uh, checkpoint mall na yan ay uh, Jollibee yan, at may kanto dyan papasok papunta dun sa Canlubang, you know. Pero hindi tayo dyan pupunta dahil didiretso tayo dun sa bayan mga boss. Dahil yun naman talaga yung ating pinaka main na dinadaanan mga boss, you know. At tara mga boss, sana ay uh, ma-enjoy nyo yung ating biyahe. At para dun sa mga taga rito, you know, yung mga kababayan natin na taga rito sa Calamba, Laguna, na medyo matagal-tagal nang hindi nakakauwi, yan. Uh, itong video na to mga boss ay para to sa inyong lahat, you know. At alam ko naman na kapag tayo ay lumalayo sa ating mga probinsya at ilang taon na tayong hindi nakakauwi, ay medyo nakakamiss din na bumalik sa lugar na pinanggalingan natin mga boss, you know. At yan yung stoplight na yan mga boss, pag kumanan tayo dito sa kabilang side nito ay papunta yan ng Canlubang, you know. Sakop pa rin yan ng Calamba mga boss, pero ah, hindi tayo dyan pupunta, you know. Dito tayo sa pinakasentro ng Calamba pupunta. At sa mga hindi nakakaalam mga boss, uh, meron din ditong ano yung ating uh, pambansang bayani, you know, si Doctor Jose Rizal. Meron din siyang uh, bahay dito. Hindi ko lang sure kung bukas ngayon, you know. Pero alam ko meron ditong uh, ano siya, parang uh, museo na uh, yung damit niya na suot nung siya ay binaril. Uh, nandito yun mga boss, you know, sa mga hindi lang nakakaalam.
Yan. Ang tawag dito mga boss sa lugar na to ay Parian. At kung nagtataka kayo kung bakit alam ko, ay sa mga hindi nakakaalam mga boss ay taga rito po ako, you know. Hindi ako literal na taga rito sa Calamba, pero sa ngayon ay uh, dito ako nakatira. Uh, more than uh, ten years na nandito ako sa Calamba, you know. Dahil uh, dito tayo nakahanap ng uh, panghanap buhay natin. Hindi naman talaga ako totally taga rito dahil may probinsya naman talaga ako. Uh, ako ay isang taga Surigao at isa akong Bisaya, you know. Uh, medyo matagal na tayo na nandito mga boss, mga eleven years na siguro tayo rito sa Calamba, you know? Yan. Kaya kahit paano, meron na tayong mga konting alam sa mga pangalan ng lugar na nandito at kung ano man yung mga pwede nating pasyalan dito sa bayan na to mga boss, you know? Kaya sa lahat ng pupuntahan natin mga boss, baka itong uh, bayan ng Calamba yung medyo nakakaano tayo, medyo na marami tayong alam, you know? Dahil yun nga, ta, dito tayo nakatira o dito tayo namamalagi. Yan. At yan, uh, dito mga boss, uh, sa bandang uh, kanan ko ay mayroon ditong ano, Yanas Mall, yung kulay pula na yon. At medyo matagal-tagal ng building na yan mga boss, no? Isa yan sa pinaka matagal na mall dito sa Calamba. At dyan sa unahan naman, may stoplight. Ayan yung daan mga boss, papasok doon sa may Tagaytay. Yan, yung gilid na yan. Ah, may daan yan, papunta doon diretso sa Tagaytay. At yung bagong gawa nilang uh, kalsada ay tapos na ata mga boss, you know? Pwedeng pwede ng daanan. Yan. Kayo ay uh, pupunta ng Tagaytay at dadaan kayo dito sa Calamba. Diretso nyo na lang yun mga boss at uh, papunta rin yun doon sa Tagaytay. Yan. Ah, nandito na tayo mga boss sa may uh, papalapit ng crossing. Tinatawag dito sa Calamba, uh, crossing, you know? Yan. At medyo makulimlim ang panahon. Sana hindi umulan, you know? Dahil pagka umulan, ah, hindi tayo makapag-vlog ng maayos. Sana huwag umulan. Yan. Eto, nandito na tayo mga boss sa may tulay. Yan. Tulay na to ng Calamba, Laguna. At ang kasunod dito ay uh, yan na, yung S M Calamba mga boss, nandyan sa unahan. At nandito rin mga boss yung ano, yung mga terminal ng jeep papunta ng Balibago, San Pablo, Tanauan. Yan, dito rin yan marami mga boss. At yun, uh, nandito na tayo ngayon sa S M. Yan oh, kikita niyo yung overpass na yan. S M na yung kasunod niyan, ayun oh. Yun! Ang S M ng Calamba na parang dalawang beses pa lang ata ako nakapasok dyan sa loob ng ten years.
What the f***? Yan, oh. Yun. Medyo matagal-tagal na rin yung S M na yan mga boss, you know? Kung mga ten years meron na siguro yan. At itong dinadaanan natin ito mga boss ay diretso to ng turbina, you know? Doon sa mga uh, sakayan ng bus papunta ng probinsya, papuntang Bicol, yan. At yung dinadaanan natin pag diretso doon ang punta. Pero hindi tayo doon pupunta mga boss, you know? Uh, babalik lang din tayo dahil medyo mahaba-haba itong uh, uh, magiging video natin pag pupunta pa tayo doon. At yan, ayan yung uh, kulay dilaw na building na yan mga boss, yan, oh. Uh, dating Walter Mart yan. At ngayon ay sarado na mga boss, you know? Uh, siguro uh, nung after pandemic yan nagsara, kung hindi ako nagkakamali. Yan, ay no, butas-butas na kaagad. At dati mga boss, uh, wala pa yung S M, yan ang isa sa pinakasikat na mall dito, eh, no? Yan. At yan, balik na tayo. At itong uh, dinadaanan natin ay papunta to ng palengke kapag diniretso natin. Yan, oh, yung stoplight na yan. Yan, papunta yan dun sa public market nila, dyan sa unahan. Meron din dito mga bus station mga boss sa may bandang kaliwa ko, you know, yan, oh. Yan, uh, dito rin kayo mananakayan kapag pupunta kayo ng Metro Manila. Uh, pero maraming mga terminal dito. Meron din dun sa parting uh, Canlubang, meron din terminal ng bus doon, you know. At ito, yan naman yan. Uh, terminal din yan ng bus papunta dun sa uh, Metro Manila, Cubao, at saka Buendia, L R T, no? Yan, yan yung mga biyahe ng mga yan, you know. Itong dinadaanan natin to mga boss ay papunta to ng Los Baños, you know. Pag dinire-diretso mo to, uh, Los Baños ang bagsak mo na ito. At yun yung kasunod na bayan na ating uh, pupuntahan kapag uh, natapos natin itong uh, Calamba, Laguna mga boss. Yan. At ito, yan, yan yung likod ng S M, yan, oh. Yan, dyan ang lusutan kapag uh, papasok ka ng S M. Uh, dyan ang lusutan kapag uh, nakaservice ka, no, o nakasasakyan ka. Yang mga bus na yan ng mga boss na nakikita nyo, eh, no? Uh, papunta yan ng Santa Cruz, Laguna, eh, no? Yan, no? Doon ang punta niyan. At kapag uh, uh, sasakay kayo ng bus galing sa Pasay o galing sa L R T Buendia o di kaya sa Cubao, meron yan. Uh, dito rin kayo dadaanon kapag uh, papunta kayo ng Santa Cruz, eh, no? Yan. At uh, dito rin mga boss yung daan papuntang Pansol, eh, no? Dahil yung uh, Calamba ay kilala dun sa mga resort, mga hot spring resort. Yan. At dito yon sa may Pansol mga boss, Pansol, Calamba. Ah, itong dinadaanan natin na to, diretso nyo lang to. Eh, sa mga hindi nakakaalam, kaya may hot spring dito mga boss dahil yung Calamba ay malapit siya sa Mount Makiling mga boss, you know? Yan. Ito, yan ay City Mall dito mga boss sa gilid. Alam ko medyo matagal-tagal na rin yung mall na yan, you know? At dito mga boss sa may stoplight, yan na yung papunta sa bagong munisipyo nila mga boss, you know? Yan, pupuntahan natin ngayon.
Ah, uh, meron silang mga basar ngayon dyan mga boss, you know? Maganda siya tingnan kapag kagabi. At nakapasyal na ako dyan minsan, isang beses, you know? Kaming dalawa ng aking partner. Yan. Ah, uh, napakaganda ng ano nila dyan, yung ano ng basar, you know? At dyan mo rin makikita mga boss yung Calamba Coliseum, you know? Tapos na ata yon kasi wala nang mga gumagawa, you know? Mga ilang taon din yung ginawa, you know? At ngayon, tingin ko tapos na kasi wala na siyang mga yung mga parang nagagawa o nagtatrabaho sa labas. Dati kasi may mga gamit pa yon ng mga pang-construction, yung ngayon wala na. Yan, ito, paglagpas mo dyan sa may release, ay ito na yung bagong munisipyo ng Calamba, Laguna, you know? Yan, napakalaki. Yan, oh, yan sa may bandang gilid na yan. Yan, sa bandang kaliwa. Pero babalik lang tayo dyan mga boss, you know? Gagawa natin ng uh, bukod na video yan sa gabi dahil mas maganda yan sa gabi. Sa ngayon, balik muna tayo.
At ito, yan, ito yung kanilang uh, public cemetery mga boss, you know, itong nasa bandang gilid ko. Yan, bandang kanan ko na to. Sunod niyan mga boss ay uh, private cemetery naman, eh, no? Yung magkasunod silang dalawa. At ito, dito naman sa may bandang unahan. Yan. Ito yung may parang nakabakod na yan. Yan yung kanilang uh, private cemetery naman. At kabilaan yan mga boss, yung kabila na yan, cemetery din yan. Yung nakikita nyo na yan, yun, no? Yung parang mga building-building, parang mga bahay na yon, cemetery din yan mga boss. Yan, ayun, no? Yung may malaking gate na yon, papasok yun dun sa cemetery. Yan. At dito pala mga boss sa unahan ay kakanan na tayo papunta dun sa pinaka bayan ng Calamba, eh, no? Uh, masasabi kong pinaka dahil yan yung pinakauna nilang bayan. Uh, kaya nga ang tawag dyan Calamba Bayan kapag sasakay ka ng mga kagaya niyan, mga tricycle. Uh, sasabihin mo lang bayan at diyan ka ihahatid, eh, no? Uh, pero ang pinaka ano talaga, pinaka masiglang uh, part ay doon sa bandang S M, doon ang pinaka sentro para sa akin, you know? Dahil yun ang pinaka matao na parte, no, ng Calamba kasi nandun yung S M, nandun yung pamilihan, nandun lahat, mga sakayan. Kaya lang uh, dito yung dati nilang pa- palengke, dati nilang plaza, at the same time dati nilang munisipyo. Uh, doon tayo pupunta ngayon para makita nyo rin, you know? At nandun na rin yung bahay ni Rizal, you know, yung sinasabi ko kanina. At hindi lang natin sure kung bukas kasi uh, hapon na, baka hindi na natin maabutan. Gusto sana nating silipin kaso lang baka uh, sarado na yon, you know? Kung napapansin nyo pala mga boss, you know, dito sa pinakalooban ng bayan ng Calamba dito, ah, may mga lumang building kayong makikita dyan, yung mga sinauna pa, you know? Yan. At tingin ko mga dati pa talagang mga building yan, kaya sinasabi nila tong lumang bayan ng Calamba dahil you know, kikita nyo naman sa mga ano, mga uh, establishmento, ayun, no, yung gilid na yan. Pero dito rin yung pinakamaraming school mga boss, you know? Halos dikit-dikit yung mga school dito. May college, may high school, may mga elementary. Yan, ito yung gilid na yan, school yan mga boss. At dyan din sa unahan ay may school din. Yung dati nilang munisipyo ay ginawa ng school, eh, no? At dito sa may bandang kanan ko, yung may katapat ng uh, malaking puno na yan, ay dyan naman yung dati nilang public market mga boss. Yan, ito, ito, yan, yung bakanting lote na yan, yan, oh. Yan, yung building na yon, uh, public market nila yon mga boss. Uh, dati. Pero operate pa rin naman yon mga boss hanggang ngayon. Hindi na nga lang ganun kadami yung namimili, no? Kasi kadalasan nandun na sa bagong uh, palengke na nagpupunta. At doon talaga yung pinakamatao. Yan.
Ayan, no? Yan, nakikita niyo yung mga establishmento mga boss. Medyo may kalumaan na. Yung iba, lumang uh, style na. Ayan, no? Mga sinauna pa, no? At halatang halata mo talaga na medyo may katandaan na rin itong bayan ng Calamba dahil yan, no, makikita nyo sa building na mga nakapaligid sa kanya, you know. Yan. At dyan sa may unahan mga boss, you know, dyan na yung uh, sinasabi ko na dati nilang uh, munisipyo o dati nilang bayan, you know. Yan. Uh, matatanaw mo na. O, ewan ko lang kung makikita pa dyan sa camera, you know. Pero sa akin, matatanaw ko na. Yan. Yan sa may mga punong kahoy na yan. At kung makikita nyo dyan sa may camera natin, yan na yung dati nilang munisipyo, mga boss. At ngayon ay ginawa na nilang school. Hindi ko sure kung anong school yan, pero basta school na ngayon yan. Yan. College ata yan mga boss, kung hindi ako nagkakamali, no? Itong tutumbukin natin na to mga boss, no? Yan, yung building na yan. Yan yung uh, dati nilang munisipyo at ngayon ay uh, eskwelahan na. Ayan, no? Yung mga kabataan na yan. Uh, dyan yan nag-aaral mga boss. Yan. Dito na rin siguro tayo pumarada para mag-video tayo dun sa ano, sa may gilid ng plaza nila, you know? Yan, parada lang tayo dito saglit mga boss para kahit paano ay makita natin yung kanilang dating plaza at dating munisipyo, you know. At yun mga boss, you know, uh, umalis na rin tayo dahil ay hindi tayo nakapasok sa simbahan. Parang may ililibing mga boss, you know? At nandun sa may papasok ng simbahan kaya hindi na rin tayo pumasok. At hindi na rin tayo nakapunta dun sa bahay ni Rizal kasi baka mato yung motor natin. Yan. At ngayon, ay dito tayo pupunta mga boss sa ano nila, you know, Baywalk ng Calamba. Ito, itong pinapasukan natin na to. Yan, papunta to ng Baywalk. At isa to sa pinakadayuhin dito mga boss kapag kagabi. Isa to sa mga pinupuntahan ng tao dito, lalong-lalo kapag kagabi, no? Maganda magtambay-tambay dito, you know? Lalo kung yung mga magjojowa-jowa, yan, maganda rito.
Pahangin. Ang ano lang dito mga boss, kasi malapit na to sa lawa ng Laguna de Bay. Kaya medyo pag umulan ng malakas ay tumataas yung tubig dito, you know? Ito, itong dinadaanan natin na to. Medyo nabaha tong lugar na to mga boss. At yan, uh, dyan sa unahan ay yan ay yung Laguna Bay mga boss. Makikita nyo yan. At sana ay hindi pa umulan ng malakas para uh, makapag uh, video-video pa tayo kahit saglit lang doon. Ano? At yun. At nandito na tayo mga boss. At ito ang kanilang Baywalk ng Calamba, Laguna, you know? Yan. At yun mga boss, you know, pauwi na tayo dahil medyo umaambon na ng malakas. Ah, siguro mapapansin niyo dyan sa may camera natin. At ito, yung daan na yan mga boss, pag diniretso natin yon ay papunta yun doon sa kanilang bagong palengke. Ah, dito tayo dumaan sa shortcut papunta doon sa may sinasabi kong uh, uh, daan papunta sa Tagaytay, you know? Yan, itong dinadaanan natin na to. Ah, doon tulusot sa mall na Llanas. At ang katabi nun ay yun yung uh, kanto o yung daan papunta dun sa Tagaytay, no? Yan.
At ito, may malaking tulay dito. Yan. At dito ako madalas mga boss dumadaan kapag ka namamalengke ako, you know, kasi uh, araw-araw ako namamalengke dito mga boss kapag nagluluto ako ng bibingka. Yan, sa mga hindi lang nakakaalam, you know, nagluluto po tayo ng bibingka mga boss. Yun yung ating uh, pang extra income ngayong magpapasko, you know. Uh, doon natin kinukuha yung ating mga pang araw-araw, ating uh, pagkain, yan, uh, pambayad sa kuryente kahit paano, at saka sa tubig. At yun. Uh, hanggang dito na lang siguro yung ating uh, paglilibot mga boss. Sana mga boss ay na-enjoy kayo sa ating uh, uh, paglilibot, at sa mga taga rito sa Calamba na ating mga kababayan na nasa ibang bansa, ano, o yung medyo matagal-tagal nang hindi nakakauwi dito. Sana mga boss ay kahit papano, eh, no, uh, nakita nyo yung bayan kung saan kayo nagmula, at sana ay balang araw ay makauwi rin kayo at mabisita nyo ang lugar nyo mga boss, eh, no. Ang susunod nating lilibutin mga boss ay Los Baños na naman, eh, no? Dahil ito yung kasunod na bayan dito sa Calamba, Laguna. At para uh, lagi kang update mga boss, eh, no? Baka bayan nyo na yung ating uh, uh, maikot o mapuntahan. Uh, kung nanonood ka ngayon, eh, no? Uh, mag-subscribe ka na mga boss para lagi kang update saan man tayo pupuntang bayan, eh, no? Lalong-lalo dito sa mga sakop ng bayan ng Laguna, Cavite at saka Batangas, at same time Quezon mga boss, eh, no? Yan. Uh, para maging updated ka mga boss, kung sakaling bayan nyo na ang ating uh, pupuntahan, at kung gusto mong yung mismong uh, barangay nyo mismo yung ating uh, isali sa paglibot o ating uh, pasyalan, you know, uh, gagawin natin yan mga boss, you know? Uh, mag-comment ka lang dyan kung sakasakaling uh, nanonood ka ngayon, at uh, dadaanan natin yung pinaka uh, lugar mo mismo, yung pinaka barangay mo mga boss, you know? At yun lang mga boss, maraming salamat.